Tingnan mo na ko, ang ganda. <laughs>
Kawawa naman yung maglalaba ng
Swimming tayo. May sasakyan. Oh no. <laughs> Naalon. Oh, <laughs> naalon. <laughs> Oh no, naalon, naalon.
Kawawa sa maglalaba ngayon.
Malayo pa bahay natin. Tuwang-tuwa si Shasha nakalusong.
Kanina ka.
Enjoy na enjoy siya nakalusong sa baha. Welcome to my vlog. Ay.
Minali pa rin.
<laughs> Baha po dito sa Toklong 2A. Baha po. As of now. <laughs> Ang lakas pa ng agos.
For today, magsiswimming daw siya.
Video. Ang Teacher's Day. Ayan. Hello, swimming tayo. <laughs> Swimming. Oo, tabi. Diyan.
Malaki di ba field dyan?
Hmm?
Malaki siya.
Ayan o. Hello. Sa may Tisha Bed.
Okay, alright.
Tisha Bed. Baha. Ito na yung tinatawag na flood. Walang control. <laughs> Kasi walang flood control. Di kaya flood, walang control.
Naging water field.
Water field.
Titira na water field.
Andiyan na po kami sa bahay namin. Si Shasha.
Ayoko naman na.
Ayan na. Ito ulit, baha. Ayan, aalon na naman. Tabi, tabi.
Picturean ko nga yun dyan. Parang ganda eh.
Naalon na. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Parang alon. Tumas ang alon eh.
Oh, parang
Ayan.